So this is our transient mga langs nami sa Japan third floor.
Atad.
Uy, busakay ko ana, dili.
Gusto ko ganang mangga ba?
Ha?
Mangga.
Gusto mo? Buang chawi.
Ganda mo.
<laughs>
For today's video mga langs no, part three point three Baguio trip mga langs no, is naata karon dinhi sa Burnham Park. O di ba? Baguio na ang giabtan mga langs no, mangga lang gyud gihapon ang cravings. Nahala, bumili kayo baka kayo ay mapunitan.
Oh, dali, ilaw.
Unsa dapat kong
Hihikapin. Jang, unsa hihikapin dyan?
dapat dapat kong hihikapin bibilhin.
Pag once nahawa ka na.
Mm. Magkabiling tuwang man ang jatian kuliray. Dapat may sinsilyo, makain ka niyan.
No lang. Ano ba ang iyong pinalit?
Halaw ba yan? May frozen donut oh. Asa man?
Frozen donut asa?
Oh, si Kunsul may makita.
<laughs> Pag kali
Dapat gikaon na. Ano gaba-gaba ka ng bakba. Ayo pag una lang kay gamay na ra ba.
Nang Bagani ka nahurot ana <laughs> imong gikaon.
Apil lang mga multo, mga hawak kay sa baan.
Karisma pala mang daan.
Mayo mo to di madamay.
<laughs> Kung magtra
Layas ta diri, layas.
Kung
Tingog pa lang daang kuan, lang lang. Kuan na, Ginoo ko. Murag mo kuan gyud, murag vacation gyud.
Ma- Mauwaw na yung mga mga multo sa ato. <laughs>
Wa pa gani na kayo mo biro ka karong adlaw ha. Kita na kang Baguio, wa pa na ko. Kani ba nga dalan nga yellow para sa mga buta?
Oh.
Uy.
Oh.
No?
Ah.
Oh my God.
Oh, pang-guard ni sa kanila stick.
Amo no, nagtuon sa mukha wala pa na ibala kita tarong. Kaya ko bilang to.
Sample lang, sample lang. Nagdama yung stick lang.
Sa puli bi agi bi agi bi. Ala makatultol kay asa ka padulong na. Tultol.
Nagginada, built-in naman ato speaker siya. <laughs> Built-in naman daan.
Wa may lubat-lubat, wa may nakatuog ng pikiran.
Bulo <laughs> Gani. Normal lang siya siya magbitbit og speaker.
Yawa dyan mo, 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 lakaw. Yawa lagi dyan cellphone lagi tabingi, tabingi na ngagi. Ang viewers niya magingana na.
Sagdi lang na.
O di ba? Kami ra jud siguro yung mga turista diri sa Baguio ba nga naglakaw grabing banaa. May nalang gani wa mi pambujagi sige buhak og katawa.
Malingkod sa ako ng sisa. Baligya.
At dahil nakapoy man yung mga girls natin mga langs no, kaya yung mga hyper dito is nag-TikTok muna. O di ba? Feel na feel pa jud namo ang among pagsayaw-sayaw dinhi kay naami audience sa tubangan namo.
Kinsay ingon nga di mi mangaon og maglaag mi.
O di ba? Pagkatapos namin nag-TikTok at nagbumaktas mga langs no, kami ay nagugutom kaya hinanap yun namin yung sikat na restaurant dito. At kaya palagi kaming gutom dito mga langs no, dahil hindi uso sa amin ang sumakay kundi ang magbaktas talaga. So finally nahanap din namin tong sikat na restaurant mga langs no dito sa Baguio na tinawag nilang Good Taste mga langs no. At masasabi mo talagang sikat nga siya dahil sa kahabaan ng pila dito mga langs no, na para bang naka sa EDSA. And so finally sa kahabaan ng aming pasensya at kami ay nakapasok mga langs no.
Okay ka? Okay ra ka?
Ingon lagi ko gutabutan na bulbungon pa.
Wala, gigutom na ni sila.
Na, i-stick na lang niya ha.
Pila, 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 pila. Pila ba?
Kita mo na yung guard para makalis na.
Hapit, hapit na. Ano meron sa third floor? Bakit palagi
Dito tayo nasa third floor.
O, diba? Ganyan siya kalaki mga langs dahil nasa third floor na kami at punong-puno pa rin ang mga tao dito. Buti na lang at may dalawang table na bakante mga langs at nakaplastar dayon mi. At agad kami nakapag-decide kung anong o-orderin namin mga langs no dahil kami ay talagang gutom na. At sa hindi katagalan mga langs no, na-serve na dayon yung in-order namin at takam na takam kami kasi grabe ang laki ng mga servings mga lang at mura lang. So tatlong putahe lang yung ulam na in-order namin dito mga langs no kasi baka hindi namin maubos, eh, yung mga kasamahan namin ay nagda-diet pa naman. Di po ta sure kung nagdiet kay nahurot man ang sudan. Sino ba naman kasing hindi makaubos mga langs no? Eh, worth it lang naman yung binayaran mo kasi ang sarap din naman. At pagkatapos namin kumain mga langs no, ay nagbaktas-baktas na naman kami dahil hinanap namin kung saan kalye yung night market dito. At sa aming pagbaktas-baktas dito mga langs no, yun yung time na nadaanan namin yung free radish at hindi ko na sinama dito sa vlogs na to kasi nga tapos na yun, na-post ko na yun. At kaya diretso na tayo sa night market mga langs.
Yan na, magbubukas na ang night market!
Now, mga paninda sa night market sa Baguio.
O, diba? Di to voice over ha, tinuod to ning singgit ko. Na-excite lang naman ako mga langs kasi palagi kong nakikita sa TikTok yung night market dito. At dahil hindi pa nine p m mga langs no, kaya nagpaabot lang muna kami dito sa gilid-gilid. Bilib din ako sa disiplina ng mga tao dito mga langs no, kasi kapag hindi pa nine p m bawal pa ka maglaro-laro dihas to nga mga langs no, diyan ka muna sa gigilid. At kapag nine p m na mga langs no, diyan na mag-start yung night market nila dito. Kaya pag nine p m, expected talaga na madaming tao dito na para bang mga umigas ba sa karami. At dahil nagutom na naman yung mga sisterit Mondragon natin dito mga langs no, bumili na naman sila ng pagkain. Iwan ko ba kung saan nilalagay, nilagay yung pagkinain nila. Baka sa bagtak mga langs kasi palagi man kami naglalakad dito. O, di ba? At dahil kami ay busog pa mga langs, kaya audience lang muna kami nila dito. At pagkatapos nilang kumain mga langs no, naglilibot-libot na muna kami dito na naman sa night market dahil nangukay-ukay na naman yung mga Mondragon sisterate natin. At ako naman ay wala akong balak mangukay-ukay dito kasi nabalaka ako sa akong mga bitbiton at balak ko lang naman is bumili ng sandal or chinilas mga langs no kasi naluthan na yung paa ko dito. O, di ba? Nagsinukod-sukod na naman tayo dito pero kahit isa wala tayong nabili mga langs dahil kanang nabalaka jud ko kanang masubra og seven kilos ako mabitbit ba. At pagkatapos namin nag night market mga langs no, umuwi na kami kasi mag alas onse na at nabalaka kami kasi naiwan yung susi namin at hindi namin alam kung nasaan. Kaya ang ending mga langs, sa ibang kwarto kami nakatulog.
What?